Ay maglalaro tayo ng Blox Fruit. Let's go! So, sinabi ko sa iyo, dapat iba-iba tayong Blox Fruit everyday. So, matagal na tayo hindi nakapag-content, guys, kasi pagod ako, guys. So, nandun ako sa Davao City. Yeah. So, mga balita ko na sa inyo, guys. So, sino palang gusto ng ano, guys, Magma Fruit? So, bago na to, guys. Yan. Magma Fruit. Ito, wala pa tayo na roll roll, guys, ngayon, guys, kasi yan. Pagod kasi ako, guys, hindi na ako naglalaro ng Blox Fruit, yan. So, pagod kasi ako sa work, guys. Yan kasi. Tapos, pumunta kami ng Davao City, guys. Kasi, yan. Pumunta lang kasi tinikman namin yung mga restaurant doon. Yan, let's go! So ito, di ba yung una, next yung video ko, meron tayong ice. Yan, ice. Ito, ice. Hapon ko lang to pinalitan. So, pinabilis ko muna yung mastery para hindi kayo ma-boring pag panood. Yeah. Let's go. Let's go to, guys. Let's go. So, let's grind na tayo, guys. Grind tayo sa magma, guys. Yeah. Wait lang, guys. Mag-grind tayo ngayon, guys. Yes. I-pause ko muna to para hindi kayo, ano, hindi pala ito ma-pause kasi, ano, yung recording natin. Yan, punta tayo sa Magma Village. Kasi sa Magma Village na tayo, guys. Pansin nyo naman level ko. 312 yan. Level ko, guys. Kung merong tatanggap sa Magma Fruit, yan. Okay yan. Ibigay ko sa inyo ang IGN ko, guys. Yan. Ibigay ko yung username ko sa inyo para, yan, bigyan ko kayo ng Magma Fruit o Ghost Fruit, yan. Kung gusto nyo ng, ano. So, let's grind it tayo. Let's do this. So, ayan, quiz muna tayo. Quiz, quiz, quiz. Quiz muna tayo, guys. Quiz.
Hindi mo na lang yung aura kasi pangit ang light. Basta aura, guys. Yan. So, nasa na ba yung mga ano? Ah, ayan. Ayan sila. So, sabi di ba light, tapos hindi ko makita ito yung daan. Magandang light, guys. Video ko na lang yung light. Ibigay ko sa inyo yung light. Ibigay ko sa inyo. Idi, ibigay nyo lang to sa ano, noob. Sa noob. Yan, sa mga noob. Ay, quest na pala tayo. Ibigay nyo lang to sa mga noob kung meron kayong ano, hindi nyo na kailangan to. So, ibigay nyo lang to. Ibigay ko na lang to sa inyo. Kasi na ito ginagamit. Nakaabot na tayo ng 6. Sino dito naglalaro ng comment down below, guys, kung sino dito naglalaro ng Siyempre, pambibigay ko lang yung mga fruit ko. Maganda, siyempre. Sa inyo na lang. Sorry guys, mababa pa di level natin. Meron lang ako level 400. Sa ano, black fruit yan. Pero maganda to.
Yan. Uy, tapos na pala quest natin, guys. So, mabilis lang ang video natin, guys. So, ano pa hinihintay natin? Teleport muna tayo Midtown para, ay, maganda, para meron tayong respeto konti. Paalam na tayo, guys. Let's do this. Thank you for watching. Thank you sa panonood. Paalam.